Hello mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw ngayon sa ating lahat. At linggo ng umaga, December twenty-four. So, Merry Christmas sa ating lahat mga idol. Uh, ang ating vlog ngayong araw na to is pupunta tayo sa ano, Fish port ng Parañaque.
Sana all.
Bili tayo ng kunting isda para pang ulam-ulam. So, mamayang gabi para sa Pasko. At isasama ko yung aking bunso. Ayan, sa likod. Ayan. Hi dyan, hi.
Ay.
Ayan, yung isasama natin siya ang kasama ko sa pagbili ng isda sa Fish port. So, time check natin mga idol is nasa three fifteen ng umaga. So, samahan nyo kami sa aming pagpunta sa Fish port. At so, yun. Uh, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel is subscribe ka na at share and like. Pakipindot na rin ang bell button para manotify ka sa mga bago kong upload na video. So yun, mga idol, shout out muna tayo kay sa ating mga kaibigan. Uh, shout out tayo sa at sa, sa kapatid ko, shout out kay Rowena Mix Vlog, shout out kay Ryan Sumabat Vlogs, shout out kay Calvario Mix Vlog, shout out kay Katupad Vlogs. So yun mga idol, uh, na-shout out na natin ang ating mga kaibigan. At shout out sa mga O F W, lahat ng O F W, ingat po lagi kayo. At Merry Christmas po sa ating lahat. At sa mga ano natin ibang kaibigan, shout out sa inyong lahat. Hindi na natin sasabihin ng pangalan, basta alam na nila yun kung anong, ano, uh, yun, mga idol. Idol, mag, mag ano muna tayo, mag-intro. Yan mga boss, uh, biyahe tayo. Let's go, let's go. Uh, Fish port tayo, Fish port. Motovlog tayo papunta roon.
Motovlog tayo mga idol papuntang Fish port. Tapos pagdating doon kasi hindi pa natin maano, uh, so puputulin natin pagdating doon sa ano, yung vlog. Let's go. Ano boy? Six boy. <laughs> Yan mga tropa. Oh, Ben. Hirap dito sa planeta eh. <clears throat> Nakakaano yung lamig. Ayan, nagpre-prepare na sa simbang gabi. At last last day na ngayon ng simbang gabi mga idol dahil twenty-four na ngayon ng umaga. Ayan. Hindi lang tayo mga idol nakapag ano ng simbang gabi kasi yung trabaho ko nga. Eh, gusto ko gusto ko magsimbang gabi, eh yung trabaho ko masyadong maaga, tapos pag sa hapon naman ako magsimba eh gabi na nakakauwi, hindi na makasimbang gabi dahil lampas na sa oras. Ayan, dito na tayo sa highway. Kasi yung sa amin nasa sulok yun. Yung planeta namin nasa harap road. Medyo malayo-layo ito, nasa three kilometers yung Fish port, mga boss.
<coughs> Excuse me. Ayun, naabot tayo ng ano. Stop. Ang daming pasahero. Nakikita niyo yung jeep. Nagpakasabit na yung tao yan. Nakasabit na yung tao sa jeep. Ngayon na, ito pa lang nakita kong jeep na uh, nagbiyahe mga idol. Yung kasama natin, oh. Ang bunso ko. three twenty
three twenty. Ayan, two fifty yan. Yung baba.
Per kilo. Pwede patimbang ko. Pwede patimbang. Sa'yo, kuya. Yan. Ayan. Naman ni kuya, oh. Thank you, thank you.
Ah, uh, mga idol, dalawang manok. Magkano yun? three twenty-nine yung dalawang manok. Mga idol.
Shoutout nga pala sa Bulungan.
Ah, pasensya na kayo, nag-vlog kasi ako eh. Ayan o. Oloy T V.
Uy, vlog.
Mix vlog, mix vlog.
Vlogger pala si Kuya. Hello. Hi fans, welcome to Bulungan.
Thank you, thank you, pre. Wala, eh, nag-uumpisa pa lang eh. Nag-uumpisa. Hindi pa tayo sikat.
Supportan natin yung mga bago.
Thank you, thank you.
Supportan natin yung mga bago, huwag na yung luma, mayaman na yun.
Yan na lang yan. one hundred eight. Tayo ng ano, uh, kinulang yung pira. Baboy lang eight hundred. Idol yung nabili natin. Uh, ito yung tahong, isang ano yan, one eighty. Itong isang yellow pin, two hundred to yung ganito. Mga idol. two hundred, one eighty, two hundred, three hundred eighty. Itong bangus, nakalimutan ko ito, basta three hundred yata eh. Basta yun, yung dalawang bangus, basta nasa three hundred yata yan, mga idol. Ah, tapos itong manok, Two, three, ano ba yun? Sa'yo na yun mga idol, itong manok. Basta inabot to lahat ng mga nasa one eight, one thousand eight hundred. Ito yung baboy, pork chop at saka yung buto-buto, yung sa buntot mga idol. Bali ito lang baboy, eight hundred. eight hundred ito mga idol. Tapos yung manok, dalawang piraso to. Bangus, dalawang piraso din. Yung yellow pin, isa lang. Saka yung tahong, isang tabo. So, ayan. So, mga idol, dyan na lang mga idol. Maraming maraming salamat sa suporta. Thank you. Merry Christmas.